Hello po, mga kalaki, 5 PM na po. At syempre, pag 5 PM na, ano pang hinahintay mo? Ano pang ginagawa mo? Tutok na po rito, kumuha na ka na po ng mga ballpen, lapis, papel, kahit ano dyan, cellphone mo, ilista mo na po ang mga lucky numbers namin, isave mo na po, mga kalaki, dahil 5 PM na po at automatic po, mga kalaki, tayo po ay mamimigay na ng mga masiswerteng lucky numbers para po sa inyong lahat. Syempre, ngayon po, ang mga tataya po ngayong last draw po ngayong hapon na to ay papalarin po tayo. Claim it, maniwala kasi tayo na tayo ay mananalo, mananalo, mananalo. Okay? Lalong-lalo na po dyan sa mga nangangailangan po na talagang kailangan manalo. Pray po namin na manalo tayong lahat. Okay, kaya mga kalaki, eto na po ang mga kompletong lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo ngayon po alas 5 po ng hapon, kaya tutok na po rito. Kaya kung ready ka na, eto na po, mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo, mga kalaki? Ayan po, mga kalaki. At syempre, eto na po ang mga ibibigay natin, ha. Tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers ang ibibigay po natin para po sa inyo, mga kalaki. At syempre, sa mga nagnanais po dyan na makatanggap po ng mga lucky numbers araw-araw, abay dapat po nakatutok po kayo rito sa amin. Okay? At ito po ang ipamimigay natin ngayon ay aalagaan nyo po ito ng 3 days. Huwag nyo po basta-basta agad na bibitawan. Okay, para sa ganun ang mga lucky numbers natin, suswertehin tayo dahil kayo po ay makikinig sa aming mabuti. Okay, ito na po, mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisa na po natin sa number 1, 22. Yan po yung una. Pangalawa po, number 4, 16. Ayan. At pangatlo po, number 18 at number 25. Ayan po, mga kalaki, ang pangatlo. At syempre, eto naman po, mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers po natin ay number 204. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 559. Ayan. At ang pangatlo po, number 660. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 8775. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 2190. At syempre po ang pangatlo, number 3556. Ayan po, mga kalaki, ang kumpleto na po ang mga lucky numbers natin ng mga 2-digit, 3-digit at 4-digit, ha. Make sure po pag inilaban nyo po yan, ha, na nakarambol po mga 2-digit, 3-digit, 4-digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, ha.
Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron po. Ang lagi nyo po i-check ang followers kasi po marami pong gumagaya sa amin. Baka po mali po yung napapollow yung account kaya hindi ko po kayo nabibigyan ng mga libreng lucky numbers. Okay? Tandaan nyo po, pag nakita ko po kayo, eto po muna, pakinggan nyo mabuti. Ang lucky numbers, ang messenger po natin, Facebook natin, Red Parunquin po na merong 317,000 followers. Kami po yan, check. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na may 50,000 followers, check. Kasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt po ako. Ako po yun, mga kalaki. Okay. At syempre po, mga kalaki, meron din po tayong YouTube account. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,400 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin rin po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin na pwede po kayo mag-request ng lucky numbers, humingi ng lucky numbers, at magpa-code. At syempre po, pag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart. At syempre po, nakapollow, nakapollow, automatic po, may libre po kayong lucky numbers. I-check nyo po ang messenger nyo. Automatic po, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Magugulat kayo, may lucky numbers na kayo. Okay, tandaan nyo po ha, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po ito, mga kalaki. Kami po ang magbibigay sa inyo ng mga lucky numbers sa loob po ng 3 months na ilalaban nyo. At bago po kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo po ako para legit na legit na ang kausap nyo po ako po at hindi po ibang tao, mga kalaki. Di ba? Ganun lang kadali yun, no? Kaya tutok na po, mga kalaki, rito. Tandaan nyo po yan ha. At syempre po, mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers. Ito na po ang mga 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 39, number 43, number 31, number 18, at number 22. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 6, number 24, number 28, number 33, at number 37. Ayan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. At <coughs> baya, inuubo ko. <coughs> Ayan. At bago po natin ibigay ang dalawang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ano pa hinihintay mo? Eto na po, tutok na po kung saan naglalakihan po ang mga prices ng Lotto Pilipinas at abroad. Uy, pwede po ang lucky numbers namin na Pilipinas at abroad. Eto na po ang 6-digit lucky numbers. Kalaki, kunin mo na. Number 14, number 28, number 36, number 17, at number 20, at number 29. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 23, number 35, number 19, number 29, Number 36 at number 15. Ayan po, mga kalaki, ang ating mga lucky numbers. Abay, naibigay na po natin yan. Kaya ano pa hinihintay mo? Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, mga kalaki, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo. Happy viewing po sa Manansala at De Los Santos family. Hello po sa inyo, Manansala at De Los Santos family po ng Pampanga. Ayan po. Ayan po, sa San Fernando City, Pampanga. Maraming salamat po dyan sa inyong walang sawang panonood po. Napatama ko na rin po ang Pampanga. At syempre po, mga kalaki, ang mga toda po ng tricycle driver po naman dito sa may Manaoag, Pangasinan. Uy! Manaoag, Pangasinan, grabe yan ah. Ano ko? Ba yun, napuwing ako. Sakit sa mata. Sakit sa mata. Ayan, napuwing ako. Yan, nagsisimba po ako dyan sa Manaoag. Nagsisimba po kami dyan. Shout out po sa mga taga Manaoag at nawa po palarin po kayo dyan sa amin sa mga lucky numbers na pinamimigay po namin. Shout out po sa mga driver, tricycle driver, jeepney driver. Mahal po namin kayo lahat at nawa po palarin tayo. Good luck, mga kalaki! Uy, laban na! Lalaban na rin ako mamaya. Good luck!